Hello mga idol! Tag-ulan na. Tapos bumabiyahe pa tayo ng angkas. So syempre, ang immune system natin ng isang maapektuhan nito. Kasi bakit? Naulan na tayo, naaarawan tayo. Diba? Nasa lansangan tayo. So yung halo-halo na klima na na-adapt natin sa labas. Ulan, then sabay araw. So init, sabay malamig dahil umuulan. So ito, isang marirecommend ko sa inyo na bago kayo bumiyahe ng angkas, dapat magberoka ka. Yan. Ito ang sekreto ko, mga idol. So bago ako bumiyahe, minom ako nito ng isang tableta bago bumiyahe o bago ko umalis. So paano ito na ina-apply? Si Berocca kasi guys is tinutunaw sa tubig. So, tuturuan ko kayo kung paano. So, buksan nyo lang. And then, itong laman niya, so, naka-foil yan. So, kung mapapansin nyo, konti na lang. So, kasi ito lagi kasing ginagamit ko. No? Bago ako bumiyahe, uminom ako nito. Hindi pwedeng hindi ako uminom nito kasi yung klima, pabago-bago. So, parang jowa mo lang yan. Pabago-bago din. So, isang tableta at saka isang basong tubig. So, ang gagawin mo lang, shoot mo lang yan sa baso ng tubig at hintayin mo ma-dissolve. No? So, mga ilang minuto lang yan guys. Ayun no, mapapansin nyo, sa baba siya. So, nade-dissolve siya. Saglit lang yan. Di gaya ng ano, init ng ulo ng jowa mo. Mas matagal pa. Diba? Ito, minuto lang oh. Hmm. Kasi guys, si Berocca, ayan, B-complex, vitamin C, plus calcium, plus magnesium, and zinc. So, maganda rin siya sa katawan. So, multivitamins and minerals siya. So, marami siyang vitamins na makukuha dito sa isang Berocca. So, dito yung sponsored, pero Berocca baka naman. So, ito yung ginagamit natin, mga idol. So, ayan. So, tunaw na. Ayan, meron pa konti. So, antayin mo lang yan. Siguro mga siguro around five minutes, three minutes, four minutes, tapos na yan. Diba? Kaya ang ginagawa ko, habang naliligo ko, nagpapatunaw na tayo ng Berocca. Para pag natapos ka maligo, inumin mo na lang. Or, ginagawa ko mga idol is, sinasabay ko sa pagkain. So, after kum-, after ko kumain or during ako nagmi-meal, so, uminom na ako nito.
Kasi para siyang juice. Yan. Para siyang juice. So, meron siyang mga promo si Berocca ngayon. So, pag bumili ka ng ganito kalaki, may kasama siyang maliit. Yung maliit actually na naubos ko na yun, mga ten, ten tabs yung free niya. Ito kasi is fifteen tabs. Yung ganito niya. Ganito kalaki. So, malaki yan guys. Mga idol. Ayan siya kalaki. Yung maliit, mga ganito. Ganito siya kaliit. Ayan. So, Berocca, ito ang sekreto natin bago tayo bumiyahe ng angkas. So, pinantay mo. Angkas. Tara na! Boss.